What's up mga ka-idol? Welcome back. Kamusta na kayo? Okay lang ba tayo dyan? At kung okay lang, patuloy na natin ang topic natin ngayon ay tungkol sa mga halaman, mga prutas na pwedeng ibigay sa ating mga manok. At syempre sasabihin natin kung ano ang mga benefits nito. Nakakatulong po ito at pwedeng gamitin sa twenty-one days conditioning. Pero bago po ang lahat mga ka-idol, ako muna ay maghahanap buhay saglit at kung napadaan ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-comment at mag-share. At syempre huwag kalimutan i-click ang notification bell para maging updated ka sa next nating video. Ito po ang available bloodlines. Pwede nyo po akong kontakin sa Facebook page or dumirektang magmensahe sa aking Facebook account o hindi kaya tawagan ang numerong makikita sa screen. Ang una sa ating listahan, tawa-tawa. Sino ba ang hindi nakakilala nito? Maraming tawa-tawa sa Pilipinas. Makikita lang ito sa kapaligiran. Akalain mo, meron pala itong gamit sa ating mga manok. Kung ang manok mo ay may problema sa paningin, pwede mo itong patakan ng katas ng tawa-tawa para ito ay gumaling. Gawin ito sa umaga at sa hapon. Pangalawa sa ating listahan, cucumber or tinatawag nating pipino. Ito po ay ninety-five percent water. Nakakatulong sa katawan upang madrain ang mga sobrang gamot na naibigay. Kikintab ang mga balahibo sa ating mga alaga. Gaganda ang moisture. Rich in vitamin A, B one, B six, C and D. Marami pong benefits ang makukuha sa cucumber. Meron din itong calcium, magnesium, and potassium. Perfect pong ibigay sa ating mga alaga na kinokondisyon. Pangatlo, coconut or niyog. Improve brain function. Nagiging matalino. Magandang gamitin ito sa conditioning. So, pwedeng makatulong ito sa ating mga alaga. Nagbibigay ito ng energy and rich in fiber. Nakakatulong din para ma-improve ang digestion. Sa mga probinsya, ito na po ang gamit dahil mayaman po tayo sa niyog. Kung ano po ang available sa ating lugar ay gamitin na po natin. Hindi naman nakakasama at mas lalo pa tayong makakatipid. Pang-apat, Pumpkin or kalabasa. Magandang ibigay to sa ating mga alaga dahil dahil favorite nila ito. Nagbibigay po ako ng kalabasa kapag ako'y nagkukondisyon. Patuka sa umaga at patuka sa hapon. Recommended ko po ito sa inyo mga ka-idol dahil ako mismo ay subok na ito. At sa matagal na panahon ay hindi ako ipinahiya dito. Ang kalabasa ay loaded po ng iron. Ang iron ay napakahalaga po para sa ating mga manok na kinokondisyon. Nakakatulong ito para hindi mag-off sa oras ng kanyang trabaho. Meron itong vitamin A, vitamin C, vitamin E, and vitamin B five, potassium, zinc, and magnesium. Sa daming nutrients ng kalabasa, para na po itong nakasentrum. At merong lutein na nakakatulong para sa kanyang paningin na magiging malinaw. Ang vision po ay napaka-importante dahil kung may problema dito ay wala po sa focus ang ating mga alaga. Panglima, Azolla. Hindi na po bago ang Azolla, marami na pong gumagamit nito mga backyard breeders. Hindi lang sa mga alagang manok ito ibinibigay, pati na rin po sa mga ibang hayop. Bali, kilala na po ang Azolla na paboritong pagkain ng mga alaga natin. Ano ba ang meron sa Azolla? It's high content in proteins, essential amino acids, and vitamins. May taglay itong vitamin A, vitamin B twelve, and beta-carotene. Pampalinaw ng mata. Vitamin B twelve nakakatulong para maging healthy ang nerve and blood cells. Meron itong oxygen level na nagtra-transport para hindi manghihina. Mas lalo pang madagdagan ang energy. Nakakatulong din ang Azolla para mas madaling mag-matured ang ating mga alaga. So pwede po itong gamitin sa conditioning. Bago po tayo magtungo sa pang-anim, meron po akong itatanong sa inyo mga lods. Anong gamit nyo sa P L T or purga, ligo at turok? I-comment nyo below dahil sa next video yan po ang topic natin. Sa mga advanced na idol, share naman natin ang ating kaunting tips para malaman ng mga ibang ka-idol na nagsisimula pa lang. Sabay-sabay tayong mag-level up, matuto at syempre panalo tayo. Pang-anim, garlic or bawang. One clove or isang pirasong bawang sa apat na litrong tubig. Ito po ang ibigay na tubig mula umaga hanggang tanghali. Take note mga ka-idol, hanggang tanghali. Dahil sabi ko nga, bawal po ang sobra.
Hindi naman tayo nagbi-breed sa gabi. Nagpapahinga ang mga alaga natin. Ang gamit ng bawang ay nakaka-enhance ng testosterone level. Hindi aayaw ang broodstag natin. Palaging magtatrabaho.
Maraming maproproduce na itlog at masisiglang sisiw.
Go lang ng go si broodstag. Kaya yan. Basta't may bawang sa kanyang tubig. Pang-pito, watermelon. Watermelon is ninety-two percent water and also provides electrolytes. Ito po ay kailangan sa ating mga alaga lalo't na galing sa biyahe o hindi kaya kakatapos lang mag-training ang ating mga manok na kinokondisyon.
Ang
Electrolytes, ito po ay minerals sa katawan na merong electric charge.
na
Papakainin mo lang ito ng watermelon at magre-recharge na ang ating mga alaga. Mawawala po ang pagod nila at babalik na sa kondisyon. Kahit sisiw po, nagbibigay ako edad one month, pwede nang bigyan ng watermelon. Pangwalo, grapes. Ito po ay ginagamit ko sa conditioning, improve brain's function, at meron itong natural na sugar na tinatawag na glucose. Ang glucose ay reserbang energy. Imagine niyo mga ka-idol, merong one hundred percent stamina ang ating manok at kung naubos yun, meron pang reserbang fifty percent stamina, nagiging one hundred fifty percent ang energy ng ating manok. Ganyan po kaimportante ang pagbibigay ng ubas sa ating mga alaga. Kalain nyo mga ka-idol, meron palang ganon. Sekretong malupit yun ah. I-share po natin lahat ang ating mga sikreto para malaman ng lahat, para magamit at ma-apply nyo rin.
at
Wala namang problema sa akin, share-share lang po tayo dito para meron tayong improvements pagdating ng araw.
ikaw
Ka-idol, meron ka bang katanungan? At kung meron, i-comment mo below dahil pag-uusapan natin yan. At kung gusto mo rin magpa-shoutout at mapasali sa shoutout time, i-comment mo ang iyong pangalan at address. At syempre, isa-shoutout natin yan.
pang
Siyam, Acapulco or Asunting. Kung ang mga alaga natin ay may problema sa balat, mga skin problem, three days lang balik na sa normal at syempre, gwapo na ulit ang mga alaga natin.
kung
Paano nga ba gamutin ang buni or kaskaro? Hugasan ng maligamgam na tubig at sabunin. Pagkatapos banlawan ay pahiran para ito ay matuyo. I-apply ang katas ng Acapulco at ipahid ito sa balat na may kaskaro. Isang beses lang itong pahiran sa umaga o hindi kaya sa gabi. three to five days. Back to pogi yung mga manok natin. Pang-sampu, dragon fruit. Meron itong vitamina B one, B two, and B three. Meron din itong vitamin C, calcium, iron, and proteins. Ang pinakaimportante sa lahat, meron itong natural prebiotic. Ang prebiotic ay promoter ng mga microorganism or tinatawag nating good bacteria. Pinaparami niya ito sa loob ng katawan ng ating mga alaga. Siguradong healthy sila hanggat sa oras na sila'y ikokondisyon. Ang lahat pong nabanggit ay pwede nating i-apply or ibigay sa ating mga alaga. Ito po ay nakakatulong para mabigyan ng tamang supplements, tamang bitamina para sa ating mga alaga. Natural lahat. Mga lods, meron ba kayong idagdag na hindi ko pa nasabi? Mga halaman, prutas na pwedeng gamitin sa ating mga manok. Paki-comment naman below para malaman ko at malaman din ng ibang mga ka-idol. At syempre, sabay-sabay tayong matuto. Walang maiiwan dahil sabay-sabay tayong matuto at syempre, sabay-sabay tayong magle-level up. Mga lods, huwag kalimutan mag-subscribe hanggat sa muli next week.